Mga mommies, nag-worry ka na ba kasi delayed ang period mo? Pero negative pa rin ang pregnancy test? Normal lang kaya ito o baka buntis na talaga? Alamin natin sa video na ito. May nag-comment sa ating last video galing kay Shy Jack. Sabi niya, "Hello po, ask ko lang po bakit po ako nung July 9 tam nagka-mens ako, pero ngayong Agosto wala pa. Nag-PT naman ako, negative ang lumabas. Ilang days na po missed period ko until now. August 24 po ngayon." Okay, Sisi, ito ang dapat nating tandaan. First, usually makikita na sa pregnancy test ang resulta 2 to 3 weeks after ma-miss ang period. Ibig sabihin, kung delayed ka na ng isang linggo o higit pa, pwede ka nang mag-test. 2. Pero may mga cases na kahit buntis, negative pa rin ang resulta sa unang test. Bakit? Dahil baka mababa pa ang pregnancy hormone or HCG sa katawan. Mas reliable ang test kapag ginawa ito sa umaga gamit ang unang ihi. 3. Kung more than 2 weeks na delayed at negative pa rin ang result, mas maganda na magpa-check up sa OB-GYN. Hindi lahat ng delayed ay dahil sa pregnancy. Pwedeng stress, hormonal imbalance, o iba pang health reason. Jack, sa sitwasyon mo, July 9 ang last mens mo at ngayon August 24 na, halos 6 weeks na delayed ka na. Kung negative pa rin ang test, best step ay magpa-ultrasound o magpatingin sa OB para mas clear at safe ang sagot. Kasi tayong mga mommies, mahalaga na maaga nating malaman ang totoong dahilan. Mga mommies, kayo ba, na-experience nyo na rin ang ganitong situation? Delayed ang mens pero negative ang test? Share your story sa comments para makatulong din sa ibang mommies. Don't forget to like, share, and subscribe sa Dencyl Parenting para sa iba pang pregnancy Q&A videos. Kita-kits sa susunod na episode. Bye! Be kind!